Kinukurap ng kawatan!
Maraming salamat po.
Okay, good afternoon mga tropax. Nandito tayo ngayon sa harapan ng katedral tsaka sa may lumang munisipyo ng Malolos, kung saan magkakaroon ng mapayapang pagpoprotesta ang ating mga kababayan dito. Ngayon po ay September 21, kasabay ng ating martial law, ay nagkaroon din ng mga bawat-bawat bayan na magkakaroon ng pagkilos protesta. Kanina umaga nag-umpisa na ang EDSA para tutulan o ikondena ang malawakang korupsyon sa ating bansa. At ito daw po ay meron pa ba mga iba-iba pang mga baryo na kasama dito sa atin sa Malolos. At syempre sa ibang bayan din kasama ang Hagonoy. Alam ko may isasama rin dito na Bataan at iba-iba pang lugar. Tingnan natin kung makukuha natin ang buo. Dahil ngayon ay may bagyo din, masama ang panahon at medyo kulimlim at malakas ang hangin.
Kurap ng kawatan!
Kinukurap ng kawatan!
Kinubuwis ng taong bayan!
Buwis ng taong bayan!
Kinukurap ng kawatan!
Buwis ng taong bayan!
Kinukurap ng kawatan!
Buwis ng taong bayan!
Kinukurap ng kawatan! Ating mga dala-dalang watawat! Tanda ng pakikiisa!
Buwis ng taong bayan! Kinukurap ng kawatan! Buwis ng taong bayan! Kinukurap ng kawatan! Buwis ng taong bayan!
Kinukurap ng kawatan!
Buwis ng taong bayan!
Kinukurap ng kawatan! Sa ating laban! Hindi lang laban natin to! Laban natin lahat na Pilipino!
Matapos ang ating maikling programa, tayo ay magmamarcha patungo sa Malolos Crossing. At mula sa Malolos Crossing, sasakay tayo ng jeep, tutungo tayo sa DPWH. At doon natin, magkakaroon tayo ng maikling programa bago magtatapos ang ating aktibidad ngayong araw. So inaasahan na ang lahat ay kumpleto tayo. I-check ninyo ang inyong mga kasama dahil ang iba dito ay galing pa sa ibang lalawigan. So, tinatawagan ko ang ating tagapagpadaloy ng ating programa mula kay Kasamang Beren. Mula sa Kilusan, Bulacan, kami ay nagpapasalamat sa pagdalo ng mga iba pang mga probinsya na naririto ngayon.
Naman, hayaan niyo ako mga kasama na basahin ang ating statement.
Pagod ka na ba sa korupsyon? Oo! Pagod na ba kayo sa korupsyon? Pagod na, pagod na! Tayo nang maningil! Laging bumabaha! Pero mas malalim pa ang pagkakabaon natin sa utang. Hindi nyo ba alam, mga kasama, ng mga apo at susunod na henerasyon ay may utang na napakautang. May ang walang sariling tahanan, walang maayos na trabaho, at kumakalamang sikmura. Ang masaklap, hindi natin namamalayan na sa bawat bili natin ng bigas, sardinas o kahit anong pangangailangan, tayo mismo ang pumipiga sa sarili nating bulsa dahil sa buwis na napupunta sa gobyerno. Nakatikim na ba kayo ng 20 pisong bigas? Hindi! 20 piso! 20! 20 na halos parang 1/4 lang. Punyeta! At iba pang ahensya ng pamahalaan ang nagsasaya at nagpapakasasa sa bilyon-bilyong pisong pondo na galing sa buwis natin at sa mga inutang. Meron ba sa inyo ang nakaranas ng ginhawa? Wala! Wala! Lantaran na ang mga pagnanakaw. Ang sabwatan ng mga kontraktor at opisyal ay protektado pa ng mga padrino nilang kongresista at senador. Sila-sila lang ang nakikinabang. Nanonood ba kayo, mga kasama, ng mga hearing? Para tayong pinaglalaruan. Junior, palaki ng palaki ang budget ng DPWH. Isang departamentong matagal ng pugad ng korupsyon. Ngayong 2025, mas malaki pa ang budget nila kaysa sa edukasyon. Ang malaking bahagi nito para raw sa flood control. Flood control! Flood control! Na patuloy pa rin naglulubog sa atin ng mga mamamayan. At magwakas sa sistema ng korupsyon at sa paghahari-harian ng mga political dynasty. Mga kasama, ito ang ating mga panawagan. Wakasan ang korupsyon! Buwagin ang mga political dynasty! Panagutin at pagbayarin ang lahat ng magnanakaw sa gobyerno. Katarungan para sa mamamayan. Kaya mga kasama, sabay-sabay natin isigaw!
Pag-asa ng bayan! Wakasan ang korupsyon! Wakasan! Kaya mga kasama, tinatawagan natin upang magsalita mula sa Pangisda, Bataan. Tinatawagan natin si kasamang Edwin Rosales.
Taong bayan! Kinukurap ng kawatan! Buwis ng taong bayan! Kinukurap ng kawatan!
Buwis ng taong bayan! Buwis ng taong bayan! Kinukurap ng kawatan! Mainit ba ang panahon, mga kasama? Sobra! Kumakalam ba ang mga tiyan natin sa gutom? Nagkakaramdam ba tayo ng uhaw? Nararamdaman natin lahat ang pagod, ang hirap, at ang pagsasakripisyo. Nilang proyekto na hanggang ngayon naman ay hindi natin nararamdaman. Dahil kahit sa konting pag-ulan, lumulubog sa baha ang ating lugar. Confidential funds na hanggang ngayon ay nalimot na yata, ngunit walang nanagot. Ngayon, lumantad na naman ang bilyong-bilyong pagnanakaw mula sa kaban ng bayan. Sa tuwing may sakuna, sa tuwing mayroong masamang panahon, tayong mga maralita ang nahihirapan, nagugutom, nawawala ng tahanan, nawawala ng pagkain, nawawala ng mga mahal sa buhay, at sinusuhulan ng ano? 1 kilo hanggang 2 kilong bigas na hindi mo malaman kung pagkain ng tao. Tapos makikita natin ang mga taong nailuklok sa posisyon ay hayahay ang pamumuhay. Kinakamal at kumakain ng masasarap na pagkain na kahit mayroong malakas na bagyo ay hindi nila nararamdaman dahil sa tibay ng tahanang mayroon sila. Kanino nanggaling ang mga salaping iyon? Yun ay nagmula sa atin. Tayo ang nagbanat ng buto. Tayo ang nagdusa. Tayo ang nahirapan. Pero sila ang busog. Kaya nga ba, patuloy ang ganitong pangyayari dahil sa sistemang umiiral na rin sa atin.
Ang gobyerno ay itinatag para pangalagaan ang karapatan ng mamamayan at para sa kapakinabangan ng mamamayan. Subalit, ang gobyerno sa kasalukuyan ay ginawang negosyo ng ilang pamilya para sa kanilang mga personal na interes. Pinapaikot-ikot tayo na parang bola at tinitribble-dribble. Kunwari kuno ay magre-resign sa kanyang posisyon, subalit ang ipapalit ay kaanak pa rin. Ginagamit ang paghihirap at ang mainit na usapin ngayon para sabihin na isang Duterte lang ang makakapagsalba sa kahirapan ng ating bansa. Isang malaking kasinungalingan. Hindi si Marcos, hindi si Duterte, hindi sila ang susi para mabago at mabaligtad ang tatsulok. Ang susi para sa tunay na pagbabago at pag-aangat sa bawat maralitang Pilipino ay ang pinagsama-samang likas ng malakas at tinig ng ating mamamayan. Tayo ang tunay na susi. Panahon na para singilin ang lahat ng nasa gobyerno. Hindi pwedeng walang managot. Hindi pwedeng walang makulong. Kung tayo nga, magnakaw ka lang ng isang delata ng sardinas para may maipakain ka sa iyong pamilya, ay ikukulong ka na. Isang ina na pumuslit ng isang kahong gatas mula sa grocery store para may ipagatas sa iyang kanyang anak ay ikinukulong. Dapat lang na ang mamamayan ay kumilos para ipakulong at patalsikin sa kanilang posisyon ang lahat ng nagnakaw ng bilyon-bilyon mula sa kaban ng bayan. Dahil ang mga pondong ipinuslit na ito ay dapat na tinatamasa natin mula sa mga magagandang daan, libreng edukasyon, kumpletong kagamitan sa ospital, mga libreng gamot, kumpletong pagkain sa tuwing may kalamidad, at maging ang pagpapalakas ng sektor ng tagapaglikha ng pagkain. Yan ang dapat na inuuna ng gobyerno. Hindi dapat tayo nakokontento sa kanilang ipinamimigay dahil yan ay limos lamang. Hindi iyan ang totoong solusyon sa kinakaharap nating problema ngayon. Ang solusyon ngayon, patalsikin silang lahat, patalsikin lahat ng kurakot at managot ang lahat ng may sala. Maningil ang mamamayan para lang sa ganon, walang Mapupuslit kahit isa sa kanila ng bawat mamamayang Pilipino. Tama na ang sinasabing maka-Duterte ako! Tama na ang sinasabing maka-Marcos ako! Panahon na para isigaw naman natin! Ako ay Pilipino at lalaban ako para sa bansang Pilipinas! Mabuhay tayong lahat, mga kasama!
Buwis ng taong bayan, kinukurap ng kawatan! Buwis ng taong bayan, kinukurap ng kawatan! Kaya narinig natin ang kawalang hiyaan na pinagagawa ng gobyerno sa atin. Tama ba yon, mga kasama? Hindi, di ba? Galit na galit na tayo ngayon. At dahil dyan, patuloy tayong sumigaw at ilantad ang ating mga hinaing.
At sabi po ng mga tropax natin dito na nagkakaroon ng kilos protesta, ito po ay magsisimula dito sa bayan ng Malolos at ito na ay pupunta dito sa ating District 1 ng DPWH sa may Bandang Tikay.